Nangungunang limang pinakanakakatakot na U F C knockout sa lahat ng oras na nireranggo. Mula sa pinakamabilis na K O ni Jorge Masvidal sa kasaysayan ng U F C, isang lumilipad na tuhod sa Ben Askren sa limang segundo, sa buzzer beater knockout ni Max Holloway kay Justin Gaethje sa U F C three hundred, ang mga eksena ng Octagon ay hindi tumitigil sa pagkamangha. Siyempre, ang ilang mga knockouts ay scarier kaysa sa iba at sa paglipas ng mga taon, mayroong daan-daang na nag-iwan ng mga tagahanga na nagtatanong kung ang nahulog na manlalaban ay magiging okay pagkatapos nito. lima. Ang spinning hook kick ni Uriah Hall sa Ultimate Fighter. Lima sa aming listahan ay hindi aktwal na maganap sa U F C ngunit sa halip sa Season seventeen ng ang Ultimate Fighter. Matapos manalo sa kanyang laban para makapasok sa bahay, tinapos ni Uriah Hall ang lahat ng tatlong laban niya para maging kwalipikado sa grand finale laban kay Kelvin Gastelum. Ang una ay isang mapangwasak na spinning hook kick ko ni Adam Cella. Ang sipa ay bumagsak sa pagtama ni Cella sa banig. Hadouken! Nagsigawan si Hall habang nakahiga ang katawan ni Cella sa canvas ng ilang minuto. Apat. Ang kalaban ni Edson Barboza ay limp na may perpektong sipa. Ang mga spinning wheel kicks ay ang lahat ng galit noong twenty twelve kung saan ipinakita ni Edson Barboza ang kanyang sa U F C one forty-two. Nagcash si Barboza ng one hundred thousand dollars para sa pagpapatumba sa kalaban na si Terry Etim gamit ang isang perpektong pwesto na spinning hook kick. Sinalo ni Etim ang sipa sa baba at nagyelo nang mahulog siya sa canvas, nakataas pa rin sa hangin ang isang braso niya. Marahil ang pinakakahanga-hangang knockout sa kasaysayan ng U F C, sinabi ng komentarista ng U F C na si Mike Goldberg sa broadcast. Tatlo. Si Bryce Mitchell ay nagkaroon ng compulsions pagkatapos Josh Emmett K O siya kanya. Isa sa mga mas nakakatakot na knockout sa kamakailang memorya ay dumating sa U F C two seventy-six na noong December twenty twenty-three. Si Bryce Mitchell ay naitugma sa isa sa pinakamahirap na hitter sa U F C sa Josh Emmett, na pinatunayan iyon sa pamamagitan ng paglapag ng basag na kanang kamay sa Thug Nasty, sa round one. Ang tunog ng K O blow ni Emmett ay tunog tulad ng thudding ng isang baseball bat, Emmett out malamig sa kanyang panig. Sumigaw si Emmett at sa ilang segundo pagkatapos, nagsimulang mapilitan si Mitchell sa pagkibot ng kanyang katawan. Dalawa. Ang mabangis na knockout ni Francis Ngannou kay Alistair Overeem. Lahat maliban sa isa sa labimpitong career wins ni Francis Ngannou ay sa pamamagitan ng paghinto. Ang kanyang pinakamahusay na trabaho. Marahil ang kanyang K-draw ng Alistair Overeem noong December twenty eighteen.
Wala pang dalawang minutong oras, nakahiga si Overeem sa lupa habang nakataas ang baba. Si Ngannou ay brutal na pinatumba siya gamit ang isang napakalaking kaliwang uppercut at isang kanang kamay para sa mahusay na sukat. Dumating na si Francis Ngannou at nakuha niya ang kanyang shot sa U F C Heavyweight Champion Stipe Miocic sa K O win. Isa, si Dan Henderson ay nagdoble tap kay Michael Bisping kasama ang H-bomb. Itinuturing na isa sa mga pinakadakilang knockout artist sa lahat ng panahon, ang dating Pride and Strikeforce champion ay naging all-time highlight sa milestone U F C isandaan event. Ang taon ay two thousand nine, isang linggong inalis mula sa Araw ng Kalayaan at nais ni Henderson na talunin ang British fighter na si Michael Bisping sa loob ng mahabang panahon pagkatapos magturo ng The Ultimate Fighter, Season nine laban sa isa't isa. Sa round dalawa ng kanilang laban sa U F C isandaan, nakahanap si Henderson ng bahay para sa kanyang overhand right, naglanding ng inside leg kick bago pinatumba si Bisping gamit ang isang malakas na suntok. Tapos na ang laban. Habang sumigaw ang komentarista na si Joe Rogan ng iyan na. Sumisid si Henderson para sa isang huling suntok, isang brutal na martilyo sa baba ng isang natumba na si Bisping. Ang Bisping ay humiga sa canvas sa loob ng ilang minuto, na minarkahan ang unang kulos ng dating kampyon.